Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
So hi mga che, welcome back again to my vlog. O diba, sabi ko naman sa inyo, marami nga kaming daing at sa mga susunod pa naming araw, eh, uulamin pa namin yan. Hetong mga daing nga na to, eh gusto talaga naming ibilad sa araw. Ang problema, eh napakalamig na nga ng panahon natin ngayon. Eh hindi rin matutuyo, baka taihan pa ng langaw. Habang nga nagpiprito ako, eh naisipan ko nga balatan itong papaya na binigay sa nanay ko.
Oh.
Ang gusto ko nga sa mga papaya, kapag nahihinog, eh yung hindi masyadong malambot, eh hindi rin naman masyadong matigas.
Ko.
Yung sakto lang ba na may mangunguya ka.
Kapa.
Pagkabalat nga, eh tinanggalan ko nga ng buto. Abay syempre, hindi naman natin makakain yan. Gagawin ko pa yung paminta. Charis. Ay rugo mga che, kahit hindi nyo tinatanong, alam nyo ba na favorite na favorite ko din talaga yung mga papaya. Kaya naman doon sa may mga tanim dyan, baka naman. Bali na matapos ko nga banlawan yung papaya, eh hinango ko na nga din pala yung first batch ng mga sinalang ko nga na daing.
Gra.
Grabe, napaka-crispy nga ng pagkakaluto nitong daing na to at sigurado makakain mo, pati tinik. At dahil nga medyo marami itong daing na piprituhin ko, eh nagsalang na nga ako ulit. Tapos eto nga pala yung papaya na binalatan ko kanina. Kung mapapansin nyo, meron ngang hiwa yung isang piraso kasi nga meron siyang sira.
Kung
Ay rugo, buti na mo talaga ay sipang kembalatan nung ali masira niya.
Sak.
Ito nga lang yung tamis niya at saktong-sakto din sa hinahanap ko talaga sa papaya. Kung hindi nga ako nagkakamali yung papaya, eh rich din naman siya sa fiber kaya kung nahihirapan kang dumumi or hindi regular yung pagdumi mo, ay kumain ka ng maraming ganto.
Kaya.
Akala ko nga nung nagluluto nga ako, eh bagong sinaing nga yun nandito sa isang kaldero. Ay Diyos ko, marimlang nasi pala. Pero syempre hindi natin sasayangin yan at isasangag nga natin mamaya.
Lo.
Habang nga nagpiprito ko ng mga daing, eh nagsaing na nga pala ako para at least mamaya kung wala na yung sinangag, eh makakain na nga sila ng mainit na kanin.
Habang.
Well anyway, nakapaghiwa na nga din pala ako ng bawang at sibuyas dahil ngayong araw nga, eh gigisahin ko na nga itong barale na ginawa ng nanay ko.
Well.
Ay for sure, marami na namang magtatanong kung ano nga yung barali na to.
Ko.
Kung yung burong isda nga, eh isda yung nilalagay, eh dito naman karne tapos yung sarsa.
To.
Pero heto yung mga sarsa na natira sa mga kawali, ganon, o kaya sa lagayan ng ulam, hindi yun yung pinagkainan na inipon. Well anyway, luto na nga pala tong kanin kaya naman gigisahin ko na nga itong barale habang kinukwento ko sa inyo kung paano nga ba ito ginagawa.
Pon.
Ang tamang paggisa nga pala nito, eh maglalagay ka lang naman ng bawang sibuyas, pero kung kulang sa asim yung barale, eh pwede kang maglagay dito ng kamatis.
Ang.
Sa paggawa nga pala ng barale, ang kailangan mo dito yung sarsa ng menudo, asado, basta yung may mga sarsa.
Pagsa.
Pagsasama-samahin mo nga yun sa isang lagayan, tapos maglalagay ka nga ng kanin dito, tapos pwede mo siya lagyan ng asin at pwede rin namang hindi. Kung gusto mo medyo mabilis siyang lutuin, eh huwag ka maglalagay ng asin para maasim siya agad. Kami kapag gumagawa kami, after three days, eh niluluto na namin siya. Pero kung marami yung nailagay mong asin, for sure, syempre matagal-tagal bago mo siya pwedeng lutuin.
Siya. Mas.
Swerte nga tayo kung yung sarsa natin eh may konti pang laman-laman o de masaya.
Anyway, sa mga nakakain na nga pala ng barali dyan, ay kaway-kaway naman sa inyo dyan. Anong lasa? So syempre, pagkatapos ko nga pala itong gisa-gisahin, eh pakukuluan natin yan. Tapos nag-add nga pala ako dyan ng isang tasa ng tubig.
Big.
Pakukuluan natin siya hanggang maluto nga yung pinakakanin.
Kad.
Kadalasan nga pag ganto, eh sobrang timplado na nga to kasi nga naman pinagsama-samang sarsa na to. Bali ayun, nung okay na nga yung lasa sa akin, eh pinatay ko na nga itong kalan.
To.
Tapos nagsandok na din ako para makakain na. Ay rugo mga che, perfect na perfect to. I-partner dito sa pinrito kong daing na walang kamatayan. O diba? Nagmamantika pa. Mantika lang yan, ulam. Bali yung kanin lamig nga pala kanina, eh naisangag ko na.
Na.
Ayan, malutong-lutong pa. Ay rugo, for sure, ingat chiyo, kumabsine na naman bonggang bongga. Sayang nga lang walang bunga nga yung okra at yung talong, pero perfect na perfect nga yung kapartner dito. Para din siyang buro kapag sinawsaw mo. O siya mga che, if you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share.
Mo.
Babu!